Push-up day. Back to basic workout tayo. Alam mo, simple lang ang push-up. Ang iba nga iniisip, pang high school lang, pang warm-up lang. Pero hindi nila alam, sa bawat ulit, bumabalik ka sa pinakaugat ng lakas mo. Walang machine, walang barbell, walang fancy gym, katawan mo lang, tsaka ang bigat ng sarili mo. Diyan mo malalaman kung gaano ka katibay, diyan mo makikita kung gaano ka kahanda lumaban kahit wala kang hawak, kahit wala kang kasangga, ikaw lang. Pag nagsimula ka ng push-up, una madali. Pero maya-maya mararamdaman mo na yung pectoral, yung balikat, yung triceps, nanginginig, yung dibdib bumibigat, yung hininga mo humahabol. Pero tandaan mo, sa bawat bagsak ng katawan, may choice ka. Titigil ka ba o aangat ka pa? Kasi ang tunay na lakas, hindi nasusukat sa unang rep. Hindi rin sa pangalawa, pangatlo. Ang tunay na lakas lumalabas pag pagod ka na. Pagramdam mo ng mahina ka na pero lumalaban ka pa rin, hindi mo kailangan ng perpektong form agad. Hindi mo kailangan ng maraming ulit agad. Ang kailangan mo lang commitment, ang push-up, hindi lang pampalakas ng katawan, pampalakas din ng mindset. Habang tumutulo pawis mo, habang nag-aalburuto na yung muscles mo, doon ka tinuturo ang huminga, mag-focus, at magsabi sa sarili mo, kaya ko pa, isang rep pa, isa pa, isa pa. Dahil sa bawat isa pang ulit, pinapanday mo yung disiplina. Yung disiplina na madadala mo hindi lang sa workout, kundi sa buhay. Kung kaya mong tapusin yung set mo ng push-ups kahit masakit na, kaya mong tapusin ang araw mo kahit pagod na. Kung kaya mong bumangon mula sa sahig, kaya mong bumangon sa kahit anong bagsak sa buhay. Hindi lang to exercise, kaibigan. Ito'y paalala. Paalala na kahit gaano kabigat ang dala mo, ang importante, tuloy ka lang. Move forward, kahit dahan-dahan, basta gumagalaw ka. Basta hindi ka sumusuko. Alam mo ba, bawat ulit ng push-up, hindi lang katawan ang nilalabanan mo. Ang tunay na kalaban, ikaw! Yung boses sa utak mo na nagsasabing, sapat na, tama na, pahinga ka na. Pero hindi ka nandito para lang gawin ang sapat. Nandito ka para lumampas. Hindi para sa ibang tao, hindi para sa social media, kundi para sa sarili mo. Dahil pag natutunan mong tapusin ang isang bagay kahit walang pumapalakpak, doon ka nagiging tunay na malakas. Ang push-up, walang shortcut dyan. Hindi mo pwedeng bayaran para magawa para sa'yo. Hindi mo pwedeng ipasa sa iba. Ikaw mismo ang gagalaw, ikaw ang magbabayad ng effort. Kaya habang ramdam mong bumabagal ang reps mo, habang nanginginig ang braso mo, ngumiti ka. Oo, ngumiti ka. Ibig sabihin niyan, umaangat ka, lumalakas ka. Hindi dahil hindi ka napapagod, kundi dahil kahit pagod ka na, hindi ka sumusuko. Ilang push-up pa, isang rep pa, isa pang ulit, isa pang panalo para sa sarili mo. Basic man, solid pa rin. Kita-kits sa next workout. Push lang mga boss.